Doktor na na-diagnose ng malubhang sakit sa mga malulusog na pasyente, arestado at nasistensyahan ng sampung taon na pagkakakulong. Hindi biro para sa karamihan ng pagpapagamot dahil sa kaakibat nitong gastos. Kung kaya nga ang ilan ay labis itong pinag-iipunan. Pero ano ang gagawin mo kapag na-diagnose ka ng isang sakit na kahit na wala ka namang iniindang sintomas? Ganyan ang dinanas ng mga pasyente sa kamay ng isang doktor na nanloloko ng mga pasyente para lang kumita ng malaki at mamuhay ng marangya. Kung ano ang mga kalokohang ginawa ng doktor na ito, eto, naaresto at nasintensyahan na ang sesenta y otso anyos na rheumatologist na si Doctor George Zamora Quezada mula po siya sa Texas, Arizona, ng sampung taong pagkakakulong matapos mabisto ang panlolokong ginagawa nito sa kanyang mga pasyente sa loob ng halos dalawang dekada. Dinadiagnose umano ni Quesada ang mga malulusog na pasyente ng mga chronic diseases at niloloko ang mga ito na kinakailangan nilang sumailalim sa gamutan at treatments na merong side effects at nagdudulot ng panghihina sa isang tao. Ayon sa isa sa mga biktima, nang dahil sa mga hindi kinakailangang gamot ay halos hindi na nila magawang makabangon sa kama. Habang ang iba naman ay nagsabing tumigil sila sa pag-aaral dahil sa panghihina ng kanilang mga katawan. Nakaranas pa ng stroke, pagkalagas ng buhok at pagkasira ng atay ang ilan sa mga ito. Bukod pa rito ay nameke rin ang doktor ng mga medical records at nanloko ng mga health insurance companies. Napag-alaman din na binablackmail nito ang kanyang mga empleyado kapag hindi sinusunod ang kanyang mga utos. Nagpatunay at tumistigo ang iba pang mga doktor sa kanyang trial at sinabi na daan-daang mga pasyente ang na-diagnose nito ng rheumatoid arthritis kahit na wala namang talagang sakit ang mga ito. Ayon sa head ng Justice Department's Criminal Division na si Matthew R. Galeotti, nagawang mamuhay ng marangya ni Quesada dahil sa panloloko niya sa mga pasyente. Matapos ang mga trials na yan, lumabas na guilty ang lalaki sa conspiracy to commit fraud, seven counts of healthcare fraud at one count of conspiracy to obstruct justice. Samantala, bukod sa sampung taong pagkakakulong, binigyan din ito ng tatlong taong supervised release at naatasang magbayad ng mahigit twenty-eight million dollars. Sa mga mapanlinlang at mapanlamang dyan, ingat-ingat lang at baka dumating na ang karma mo at doble-doble pa ang balik sa'yo.
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.